So, ang diskarte for long term sa mga limited budget like uh, sa akin or sa, sa free to play, ang diskarte dyan, focus kayo sa mga ano, mapapansin nyo dito sa mga gamit ko, no. Ah, saan ba yung mga weapons? Eh, pakita ko sa inyo, kwento ko sa inyo to para makakuha kayo ng idea. So, nung una, early game, ito yung kinuha ko. Kasi ito lang yung character ko na maayos. Tapos, uh, di, di nagka-Chahiin ako, tsaka ng Alicia. Lahat ng red tickets ko, binomba ko kay Cha na weapon. Tapos, lahat din ng, dun sa mga main characters ko talaga. So, meron akong Libora kasi ito, isa to sa mga main character ko before. Pero, nung nakakuha na ako ng Alicia tsaka Cha, in-stop ko muna siya. Kasi hindi siya ganun kalakas as D P S eh. Medyo semi-D P S uh, support kasi yung, yung role ng Libora eh. Kailangan mo ng A five dyan para talagang bumawas siya ng malala. Pero ang ginawa ko, nilagay ko lahat sa few weapons yung mga resources. So pwede nyo rin gawin yan. And then, mas okay pa rin yung magiging effect niya kahit ilagay nyo lang for example, halimbawa, uh, realistically, A three yung weapon nyo ng Cha. Pag pinasa nyo yan dito, hindi na kayo gagastos ng iba pang weapon na specialized like kay Libora, halimbawa ganyan. So, imbis na dalawang weapon pa yung i-upgrade ko, lipat ko na lang to. Hindi naman sila magsasabay-sabay eh. So, pag gagamit ako ng dalawang D P S na hindi siya, na hindi si Cha or hindi si Alicia, like halimbawa ganyan, pwede pa rin. Di ba? Mas mataas pa rin yung magiging damage output nila kasi hawak nila yung precision ng weapon. Hawak din nila yung mataas na attack ng weapon. So, hindi ako nagka-farm ng mga iba't ibang weapons like bubuo pa ako ng weapon kay Min. Ang consideration dyan is meron kayong main stat type na attack ng weapon. Halimbawa, may H P ako dito kay So. Pag si Emma yung gamit ko, nakamax yung ganito ko, tapos may stars din. Pag ginamit ni Emma yan, tataas yung H P niya, di ba? Mas okay pa rin yan kaysa sa gumawa pa ako ng isa pang Emma na pa plus forty ko lang o mapa plus sixty ko, Emma weapon na plus forty or plus sixty lang yung ano, yung biga, yung ano, yung enhance. Tapos mawawalan pa siya ng precision. Eh ang laki niya, no? two thousand precision. Grabe ang bigay niyan. O eighty-one percent precision, tanggalin natin yung two thousand seventy-six, so five percent precision na kagad yun. Sa one star pa lang yan, sa one star. Pag ginawa kong mga five stars for example, uh, si Libora, imbis na good, pagkagastusan ko pa tong weapon niya, ilalagay ko na lang to. Aba. Ayun o. Um, precision ko seventy-six. Pag nilagay ko yung five star na weapon, at taas din yung attack niyan, eighty-five na.
Tapos, uh, sa mga red, panghabol din ng red T P. Kasi mapupunta dito yung mataas na ano na ta- total power. Nakafocus lang sa mga unti-unting weapons na mapapakinabangan pa rin yung main stat pati yung precision. Yung effect hindi mapapakinabangan, yung main stats lang ha. So, sa ganung banda, eh, mas, mas okay pa yon. For me ha, mas okay pa yon. So, ganun yung ginawa ko. Yung mga limited banner ko, nandito lahat yung mga makapangyarihan, kaya malakas yung mga ano. Kahit bawa, nagda-dragon ako, oh, kahit hindi si kahit hindi si ano yung gamit ko, kahit hindi si Alicia or si Cha, lalagay ko dito kay Libora yung weapon ni Cha na dito ko ginamit yung mga ano ko eh, mga red mga red mga red weapon design na nakuha ko. Diyan ko nilagay eh. Ay na A five yun eh. Ayan. Sabi ni J D A one weapon tas level forty yung sa kanya. <laughs> Hindi, okay lang yan. Pwede nyo namang ano yun eh. Depende sa inyo kung ano yung fo-focusin nyo. Ako itong plano ko guys. Uh, sa akin, since si So ay D P S din talaga to na kumbaga pag sa later part ng game, di, magiging D P S talaga siya. Pag nakuha niya yung A five, tapos yung scaling ng crit damage niya sa weapon niya ay sobrang taas. Ayun no. Up to one hundred twenty percent total crit damage yung masa-stack niya. Tapos meron pang passive na twenty percent. Bali one hundred forty percent pag na-max to. Ngayon, kung ima-max ko to, wala na akong, kumbaga meron na akong isang D P S pa na extra na H P, H P based D P S. Ah, uh, na pwede ko ring ipasa yung weapon niya like kay Emma na mag uh, as, as semi, kumbaga parang tangke lang na D P S, parang ganun, pang-break, no? Although okay, okay din naman na i-max si Emma, pero hindi ko kasi siya ano, hindi ko kasi siya main character right now. Pero magagamit ko pa rin siya. Or even sometimes kung kailangan mo ng more heal kay Min, pwede rin yun. Papataasin mo rin yung H P niya. So kailangan mo lang ng onting weapons na maghihiraman, tapos ile-let go mo na muna yung temporarily, ile-let go mo muna yung mga effect-effect nila kasi wala, hindi naman natin kayang sabayan na lahat yan mag, magsa-stars up eh. So at least kung ganito, makakagawa ko ng A five na weapon ng dalawang attack, ang, ang kalalabasan niya ganito. Sa late game part ng content, hindi ako mamomroblema sa total power. Kasi pwede kong ihabol. For example, ganito yung magiging lineup ko. Uh, Cha, Cha,
てください。
Ngayon, no. So, yung T P ko, palag-palag pagka ganyan. Ngayon, no. Tapos, pagka kunul-, kinapos ako ng T P, at least meron akong paghuhugutan na isa pang weapon na sagad. So, ito yung next ko na ipapa A five. So, pwede rin niya, pwede siyang gamitin ng support unit kasi H P din yan eh. Dagdag damage, dagdag heal kay ano, kay Min. Although ma-, maaabala yung ano, yung power generation, pero kung yun yung makakapagpahabol sa ano, sa ma-, ma-, tanggal yung penalty ng red T P na kalaban, eh no. Mas okay yun.